Chikatezz today.
Isang bagong milestone ang naabot ni Barbie Forteza, matapos siyang ipakilala bilang pinakabagong brand ambassador ng Oppo Philippines. Kilala sa kanyang versatility bilang aktres, si Barbie ay perfect fit para sa tech brand na patuloy na lumalakas sa merkado ng smartphones. Sa kanyang unang appearance bilang endorser, kapansin-pansin ang kanyang fresh look at confident aura, isang Barbie na handang harapin ang bagong yugto ng kanyang career. Hindi nagpahuli si David Licauco sa pagbati kay Barbie. Sa isang I G story repost at maikling mensahe, ipinakita ni David ang kanyang suporta sa bagong endorsement ng ka-love team.
Welcome to Oppo Family, Barbie. Excited ako sa ano pang gagawin mo with Oppo. Barbie wants to show you her new project, so you better be nice. Go ahead, Barbie.
Bagamat simple, ang gesture na ito ay sapat na upang magpasiklab ng kilig sa mga tagahanga ng tambalang Barda. Ang endorsement na ito ay hindi lang patunay ng kanyang lakas bilang isang solo artist, kundi senyales din ng kanyang personal growth. Sa mga interviews, binanggit ni Barbie na masaya siya sa bagong opportunities at open siya sa mga bagong collabs, kasama na roon si David. Bagamat walang kumpirmadong proyekto, umaasa ang fans na ito na ang simula ng mas maraming pagsasama ng dalawa, mula sa endorsements hanggang sa teleserye o pelikula. Sa kasalukuyan, parehong single sina Barbie at David, kaya't lalong lumalakas ang hiling ng fans na baka sa totoong buhay ay magkatuluyan na rin sila. Sa muling pagsasama nina Barbie Forteza at David Licauco sa mundo ng endorsements, muling nabuhay ang kilig na matagal nang inaasam ng Barda Nation. Bagamat hindi pa kumpirmado kung may paparating na teleserye o pelikula, ang simpleng pag-welcome ni David kay Barbie ay sapat na upang magbigay ng pag-asa sa mga tagahanga na baka ito na ang simula ng panibagong yugto para sa kanilang tambalan, sa screen man o sa totoong buhay. Ang endorsement na ito ay hindi lang tagumpay para kay Barbie, kundi isang paalala na ang chemistry nila ni David ay tunay na hindi matitinag. Sa bawat ngiti, pagbati, at kilig na reaksyon ng fans, malinaw na ang Barda ay may espesyal na lugar sa puso ng publiko. Minsan, isang simpleng pagbati lang ang kailangan para muling maramdaman ang magic ng isang tambalan. Hanggang sa susunod na proyekto, patuloy ang suporta ng Barda fans, handa sa bawat kilig, bawat tagumpay, at bawat bagong simula.